36 na kayo.
Reaction mo nung inoffer yung project?
Eh, siyempre na-excite ako kasi gusto ko talaga makatrabaho din si Herlene, 'di ba?
Okey.
Tsaka kasi iba yung bonding namin sa TikTok, iba yung bonding namin dito. So, akala ko nga hanggang kwentuhan lang, pero finally eto na, 'di ba?
Hmm, okey. Mm.
Andun yung kaba, takot, at pangangamba na
Oh, boom! Masaya lang, masaya kami sa set.
Ang ganda ng 2025 mo 'no, project agad, so meron pasabog mm.
Eh, yes, agad-agad, agad-agad. Sabi ko nga kay Herlene kanina, medyo hindi maganda yung nadaanan natin noong 2024, nagkaroon tayo ng mga tawag dito, ng mga kontrobersiyal, pero eto na tayo ngayon.
2024. Yes.
Eto yung bawi naman natin, magandang proyekto, 'di ba?
Mm. Mm. Pero nung nabasa mo yung role, na gano'n, anong na diyosang ano?
Oo, maganda, maganda ano, actually oo, 'di ba, yayamanin ako dito. <chuckles> Na siyempre hindi mawawala ang drama dito, Mars, 'no?
Ah, yes, oo.
Naku, Diyos ko Lord, talaga abangan nila yung eksenang yun. Yung, na malalaman ko palang ako pala yung anak ko pala siya.
Ah, okey. Pero yung anong connection mo dun sa dalawang lalaki?
Ah, they are my stepsons.
Ah, okey. So ang partner mo talaga dito ay AFAM.
Afam.
So yun nga nung inoffer sa'yo na AFAM ang jowa mo parang hindi ka ba parang hindi ka ba hesitant na mm.
Ay, oo. Hindi, hindi, okey lang trabaho, eh, trabaho tayo. Kumbaga, tinabi ko yung personal ko sa trabaho, kailangan natin magtrabaho.
Mm.
And, tawag dito, kumpleto naman sila sa papeles. <laughs>
<laughs> Pero paano ka naka-relate sa role?
Oh, ah, ano?
<laughs> Paano ka naka-relate sa role mo?
Ah, binasa ko na lang yung character ko dito, oo, wala, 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 wala.
So walang mga deportation na magaganap dito? Mm, mm.
Binasa ko na lang yung character ko dito siyempre.
Paano ka naka-relate?
Paano ako naka-relate, so hindi, paano ba ako naka-relate?
Sobrang relatable ba yung
Siguro dun sa ano, sa yung nag-sacrifice ka bilang nanay, nag-sacrifice ka na iwanan muna yung mga anak mo, kailangan mo kasing maghanap ng magandang buhay para sa kanila.
Oo. Yes. Mm. Mm.
Yun yung gano'ng ano, as OFW na nanay, yeah.
Pero Pokwang by July pupunta ka ng Amerika, 'di ba?
Oo, may series
Pero sige mention muna natin yung mga show mo.
Oh, kami ni Pooh, oo, sa February 8, dito sa Music Museum.
Kailan muna? Yung sa inyo ni Pooh? Dito sa okey.
Now, yung sa February 15 naman Dubai, Dubai kami.
Dubai.
Tapos yes, kami pa rin.
Parehas yung show na yun? Yung kay Pooh with Pooh rin and
Oo, tapos yung US tour naman namin by July.
Saan-saan sa US?
Ah, basta may LA kami, may ano, may Canada pa nga. Marami, maraming show sa thank you Lord, thank you po.
Mm. Mm. Hindi ka ba parang kinakabahan na baka makita mo siya dun, puntahan ka or magkita kayo?
Ah, siya dapat ang kabahan kasi maniningil ako <chuckles> ng child support.
Mm. Ah. <laughs> Hindi nga, hindi mo naiisip yung mga gano'ng bagay?
<laughs> Hindi? Hindi, mahirap na yung nagtatrabaho ako, bahala siya sa buhay niya.
Mm. Eh, what if
Ba't ako kakabahan? Wala akong ginawang mali sa kanya.
Hindi, what if nga puntahan ka if ever, sa mga shows mo siyempre.
Ah siguro nag-ano ako ng ano, restraining order.
Ah, meron siyang bawal siyang lumapit 'no?
Oo, oo. PRO?
Meron na, yeah, may TRO kami. Inano ko sa lawyer, so, yun, diba? <laughs> Alam mo na. <laughs>
Pero yun na, kumusta ang 2025 mo na?
Ay, ito, puno tayo ng trabaho. Thank you, Lord. At marami tayong dapat ipagpasalamat. Unang-una, di ba, buhay pa rin tayo. Eto tayo.
Mm. Mm, mm.
No, yun. At saka may mga mapasok tayong trabaho.
Mm.
And yung business ko, naibalik ko ulit yung aking business.
Ay yes, oo, oo.
Yun naman importante, di ba, naibalik ko yung negosyo namin. Yun, importante.
Yung pangalan?
Ah, Mamang Pokwang's Gourmet.
Yun na and oo nga, yung dati wala na 'di ba sinabi mo nga?
Wala na yon, wala na.
Mm, mm.
Pina-close ko na yon. Yes.
Pati yung mga account like yung YouTube or yung
Like, which one? Yung, ay, wala na sa kanya. Ayaw niya ibigay. Eh, di yun na. So, <laughs> nagbukas kami ng bago.
Ah, talaga? So sinuko mo na yun, okey na yun?
Oo, kanya na yun.
Mm.
Binati niya si Maylay.
Total naman, pumapalo naman eh, ha?
Binati niya yung daughter mo ng
Oo. Eh, sana maibayad ko sa tuition fee yun. <laughs> Ayan na naman tayo, magti-tuition fee na naman. Hayaan mo na siya.
Oo, mahal ang school. <chuckles>
Kaloka lang, di ba?
Pa-greet naman ng ano,
Ano?
Ah, go, go, sige mag-greet ka muna.
anniversary ng.
Oo.
<chuckles> Ayun, sige, Mamang. Matagal ka rin napahinga, no, sa teleserye. O, mga 2 years ba?
Ay, opo, opo.
2 years or
Since 1886. <laughs> Ang tanda.
ilang century?
Yeah, mga 2 years po. Opo.
2 years. Or, kumusta?
Kasi, yeah, okay naman po.
Ayun, kumusta naman ang pagbabalik dahil ang role mo dito as Mayumi, parang eksakto, di ba, sa pagkatao mo?
Yes. As Mayumi. <laughs> As Mayumi, as mayaman. Di ba? Madalas kasi nanay ako mahirap, di ba? Dito, nag-Japan pa kami, hello. <laughs> Di ba? Ayan, as mayaman naman. Ah, amoy mayaman naman ako dito. Yan, maiba lang. Yan. So, exciting yung lagi sa set. At saka, natutuwa ako kasi mga kasama ko, mahilig din kumain kagaya ko. At mahilig naman din ako magpakain. Nakakatuwa.
Ayun. So,
Patatabain kita. Diyos, hindi, hindi, yan. Ganon kami sa ano, bonding namin sa set, kain. So yung mga walang call nung araw na yon, sorry.
<laughs> hindi sila nakakain sa araw na yon. Well, Mamang, yung ano, nung binigay sa'yo yung role na Mayumi, nagulat ka ba na, ay, parang ako to, parang ito yung personality ko?
Oo. Alin? Yung saan doon?
Yung character mo na Mayumi.
Sa AFAM? Ay, wala pong deportation na mangyayari.
Oo, yun. <chuckles>
So, <laughs> Diyos, eh, Diyos lang.
So, walang kainan, walang deportation.
Oo, wala, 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 wala.
<laughs>
Yung mga pinagdaanan namin ni Herlene last year, pareho kami may pinagdaanan ng mga ano, wala na po. Kabag lang yon kumbaga. Naibuga na po namin yon. So, this time, magpapakabag naman po kami sa katatawa doon sa mga taong manonood po sa Marikit at saka super duper kilig and a touch of drama na istorya po ng mag-ina at mag-ama. Diba, no?
Ayun.
Dating mag-ama, ngayon mag-ina na. Eh, Diyos, mga ganun po.
Ayun.
Ano daw?
<chuckles>
<laughs> Ano? Yes.
Yeah, so, kumusta naman po ang bonding niyo ni Herlene? Dahil everyday magkasama kayo sa TiktoClock.
Ay, sawang-sawa na ako sa pagmumukha. Makikita mo sa TikTok lang, ang gulo-gulo namin sa dressing room hanggang dito. Pero nakakatuwa kasi hindi na kami nag-aano ni Herlene. Kumbaga, kamado na namin yung isa't isa. Minsan kwentuhan lang kami, at mahusay naman talaga. Lumalabas yung naturalesa ni Bakla. Yan, Bakla.
Ayun.
Si Herlene ba nag-o-open sa inyo ng maraming ano?
Yes, oo. Ano yan? O minsan ang daming chika sa akin yan. Pero about her family, kasi alam naman natin pagdating sa pamilya talagang ano to eh. Tutok-putok to. Minsan tungkol sa nanay, tungkol sa ano niya, kung yung mga kinikita niya, binibigyan ko siya ng advice kung paano mo yung mga pag pinaghihirapan mo, anak, kasi hindi lagi tayo nasa spotlight. So dapat nag-iisip tayo ng fallback, parang gano'n. Tama po ba English ko? I-google nyo na lang.
Tama po, tama.
Yan, ganyan. Kaya sabi ko talaga, anak, hindi tayo laging may project, hindi tayo laging may ano, yan, ipon-ipon, ganon.
Tama po.
Yan. Pero nakakatuwa kasi, nakikita mo yung mga kabataan, wow, parang tanda-tanda ko magsalita. Ano. Yung mga bata ngayon na artista natin, marunong na sila sa kinikita nila. Bongga naman, nakakatuwa.
Ayun. So maganda pala ang mga ina-advise mo kay Herlene.
Yes, at saka syempre, di ba, ang puso, alam na. <laughs>
Ayun. So ikaw naman, Herlene,